Nabalot ng tensyon ang loob ng conference room nang dumating si Dave. Wala pa kasi ang fashion designer na magpe-present ng proposal para sa bago nilang project. "Naku, lagot, nandito na si Boss. Wala pa sila Sir Bench," bulong ni Mika kay Maggie. Kapwa sila parte ng grupo ni Bench at parehas din silang fashion designer. "Tawagan mo kaya?" bulong ni Maggie. "Kanina ko pa tinatawagan, hindi naman sumasagot," mahinang sagot ni Mika. "Malalagot tayo nito," napakagat pa sa labi na bulong ni Maggie. Sa umpisa ay kalmado pa si Dave habang nakikipag-usap sa kanila. Pero tila naubos ang pasensya nito nang umabot ng isang oras at hindi pa sila nagsisimula sa presentation. "Mika, ano na? Nasaan na si Miss Alcantara? Na-inform niyo ba siya?" "Yes, boss. Nasabihan po siya ni Sir Bench." "Bench. Nasaan na nga pala si Bench? Don't tell me wala pa rin siya." "Wala pa rin po, boss eh." "Tawagan mo nga," utos ni Dave. "Kanina ko pa po tinatawagan pero hindi po sinasagot ang tawag ko." Sa gitna ng pag-uusap nila ni Mika, namataan ni Dave ang pagdating ng isang babae na sa tingin niya ay siyang hinihintay nila. Agad siyang napasulyap sa suot niyang relo at pigil ang galit na hinarap niya ang dalaga. Nakayuko at dahan-dahang pumapasok noon sa loob ng conference room si Ella nang magsalita si Dave. "Miss Alcantara, aware ka ba kung anong oras ang start ng presentation mo?" Biglang napatigil si Ella at napatayo ng tuwid. "You're one hour late. Is that your normal working habit?" Napalunok si Ella na nooy hindi agad nagawang sumagot. Napatingin ang lahat sa kanya nang may pagtatanong sa mga mata. Malayong malayo kasi ang itsura niya sa itsurang nai-imagine ng mga ito. Nakasuot siya noon ng itim na short na umangat lang ng bahagya sa tuhod niya. Puting crop top na pinatungan ng itim na blazer na umabot hanggang binti. Na tinernuhan naman niya ng itim na boots. Pero ang mas lalong nakaagaw ng atensyon ng lahat ay ang itim na lipstick at ang makapal na makeup ng dalaga na halos humulas na sa sobrang pawis. "Coming here late?" ani Dave at saka siya pinasadahan ng tingin. "And obviously unprepared. Ni hindi mo man lang nagawang ayusin ang sarili mo bago ka humarap sa amin?" "I'm sorry," tanging nasambit ni Ella nang itungo ang ulo sa sahig. Napailing si Dave. "Eh lang bang masasabi mo? Sorry?"
The thing is, hindi pa halos nakakapagsalita si Ella nang sumabat si Dave. Wala kang work ethics. Yun lang yun. Anito. Napatango si Ella. Siguro nga po ganun. Mangingilid ang luhang sagot niya. Hindi ko alam kung anong witchcraft ang ginamit mo para makonvince si Papa. Napangiti ang ilan at ang ilan ay natawa pa. Mukha kasing teenage witch ang datingan ni Ella. Pero kahit ano pang mahika ang meron ka, hindi yun uubra sa akin. Mariing sabi nito. Muling napayuko si Ella habang naghihintay sa susunod nitong sasabihin. I guess that will be all for today. Ani Dave sabay tupi ng hawak niyang folder. Agad siyang tumayo at naglakad palabas ng silid. Pero hinabol siya ni Ella. Sir, anito, don't follow me. I'm not interested in your work anymore. Anang binata. Maluha-luha si Ella nang talikuran siya ni Dave. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig noon. First time niya kasing maranasan ang mapahiya ng ganun. Isa-isa nang tumayo at nagsipaglabasan ang mga tao sa conference room. Maliban kay Micah na agad na lumapit sa kanya. Miss, okay lang yan. Dumaan din kaming lahat sa ganyan. Ilang beses na rin kaming nasabon ni boss bago ang presentation. Medyo mahigpit kasi si boss pagdating sa oras. Thank you, nakangiting sabi ni Ella. Ako nga pala si Micah. Ikaw, anong pangalan mo? Ella. Maikling sagot niya. Oh my God, ikaw si Miss Ella? Namimilog ang matang tanong ni Micah. Nabanggit ka sa amin ni Sir Bench. Pero ang alam namin next week ka pa magre-report. Anong nangyari? Bakit napaaga yata? Pinakiusapan kasi ako ni Sir Bench na mag-present na today. Wala raw kasi sa Monday si Boss Dave. Kaya pala hindi ka prepared. Ani Micah. No. Actually, handa naman ako. I have my presentation here. Anya, sabay abot ng U S B kay Micah. Nagkaroon lang ng aksidente on my way here kaya hindi ako nakarating sa oras. Hating gabi na rin kasi akong dumating kaya medyo na-late ang gising ko kanina. Aabot sana ako kung hindi na aksidente ang sinasakyan kong taxi. Well anyway, mukhang hindi na interesado si boss na makita yan. Pakibigay na lang kay Sir Bench. Miss Ella, baka po may kaunting misunderstanding lang. Huwag muna po kayo mawala ng pag-asa. Knowing Boss Dave, marunong naman po siyang tumanggap ng pagkakamali niya. Tumango-tango si Ella. I need to go. May kailangan pa akong ayusin. Nice meeting you, Micah. Anito. It's an honor to meet you, Miss E A.
Sikat na sikat po kaya kayo. Nabasa ko po yung article tungkol sa inyo sa isang magazine. Nung nanalo po kayo sa isang competition, hindi ko po kayo namukhaan agad. Kasi iba po yung itsura nyo ngayon sa, sa picture nyo noon sa magazine. Napangiti si Ella sabay tapik sa balikat ni Micah. Huwag kang maingay, secret lang yun. Anito, bago ito tuluyang lumabas. Grabe, ang humble niya naman. Ani Micah habang nakatanaw sa kanya. I can't believe this. Ani Dave nang makarating sila sa opisina. Kasunod niya noon ang production supervisor na si Albert, isa sa matalik niyang kaibigan. Sabihin mo nga pare, paano nakapasok ang isang yon sa kumpanya? Ano bang prosesong pinagdaanan nun? Aniya, nang bumaling kay Albert. Actually, Pard, sa Monday pa ang official start ni Miss Alcantara. Kadarating-dating lang niya mula sa New York. Hindi mo siya dapat ipinahiya ng ganun. Next Monday pa? Akala ko ngayong Lunes na. Pare, next week pa. Eh bakit hindi mo man lang ako sinabihan? Malay ko ba nababanat ka ng ganyan? Yung pagpasok niya ngayon, hindi yon kasama sa kontratang pinirmahan niya. Lalong napakunot ang noo ni Dave nang marinig ang salitang kontrata. Nakapirma na siya? Oo. Pinadalhan na siya ng digital contract. Project contract lang ang pinirmahan niya. Project contract? Kung talagang magaling siya, bakit hindi natin siya kunin as regular employee? Ang papa mo na lang ang tanungin mo tungkol dyan, sagot ni Albert. Pare, pakitawagan mo nga si Miss Alcantara. Naka-off na ang phone niya. Bigla silang napalingon nang bumukas ang pinto at iluwa si Bench, ang baklang kaibigan nila na assistant din ni Dave. Oh, ba't ngayon ka lang? Kunot ang noong tanong ni Dave. Grabe, akala ko machuchugi na ako. Nagkarambola kami sa kalsada. Nabangga yung sinasakyan ni tax- taxi ni Ella. Kaya ayun, damay-damay ang lahat. Mabuti na lang at hindi ako ganun katutok sa sinusundan kong sasakyan, kundi pati ako disgrasya. Nag-aaway-away na nga sila doon. Kung hindi ko nga lang dala ang kotse ko, baka ginaya ko na si Ella. Bumaba na lang din sana ako at tumakbo papasok. Biglang napatingin si Albert kay Dave. Sino bang Ella yung tinutukoy mo? Tanong ni Albert. Si Ella, yung bago nating designer. Mabuti nga at hindi siya nasaktan. Pero yung driver mukhang napuruhan. Duguan ang isinakay sa stretcher eh. Tumakbo lang siya papunta rito? Tanong ni Albert. Oo. Nakiusap lang siya sa pulis na sa presinto na lang siya magbibigay ng statement. Napahaplos ng mariin sa mukha si Dave na tila nagsisisi. Tawagan mo nga ulit, Albert. Utos niya. Wala, naka-off na ang cellphone niya.
Huwag na kayong mag-alala. Mukha namang hindi nasaktan si Ella eh, ani Bench. Sa aksidente siguro oo. Pero sa mga sinabi ni Dave sa kanya kanina, napailing si Albert. Malamang nasaktan yun. Bakit? Ano bang nangyari? Ito kasing si Dave, sinabon si Ella. Wala raw work ethics. Kasi nga late dumating tapos pawisan pa. What? E pinakiusapan ko lang yun na mag-present kaya ngayon ah. Dahil sabi mo may meeting ka sa Monday. Alam niyo ba kung saan siya tumutuloy? Tanong ni Dave. Baka nasa hotel pa yun kung saan ko siya hinatid kaninang madaling araw, ani Bench. Mariing napapikit si Dave at saka muling humimas sa mukha. Doon naman biglang tumunog ang cellphone niya. Kaya naputol ang usapan nila. Hello pa. Pumunta ka sa bahay ngayon, kailangan natin mag-usap. Anang papa niya, sabay baba ng phone. Napabuntong hininga si Dave. I have to go. Anito, sabay abot ng coat. Napaawang na lang ang mga labi ng dalawa. Na nooy nakasunod ng tingin sa kanya. Nang makarating sa bahay, masinsinan siyang kinausap ng ama. Gusto kong ikaw mismo ang personal na mag-alaga kay Ella. Ibigay mo ang lahat ng pangangailangan niya. I-spoil mo siya kung kinakailangan. Ani Alberto. Bakit ako? Marami naman tayong staff na pwedeng mag-asikaso sa kanya. Dahil special siya sa akin. Magaling ang batang yon, Dave. Sigurado akong magiging asset siya ng kumpanya. Kung magaling siya, bakit hindi natin siya i-hire as regular employee pa? Dahil hindi pa siya pwede. Nakabakasyon lang siya ngayon. Nagtitraining siya sa New York para i-hone pa ang skills niya sa fashion designing. Ganon kayo kabilib sa kanya pa? Tumango-tango lang ang ama niya. Siya nga pala, nagkita na ba kayong dalawa? Nakangiting tanong ni Alberto. Nagkita na po kami kanina. Alanganing sagot niya. Hindi niya masabi kung ano ang nangyari dahil siguradong malalagot siya sa papa niya. Anong masasabi mo? Maganda siya, hindi ba? Tila nanunukso pa ang pagkakangiti ni Alberto. Hindi naman nakaimik si Dave na nooy napatingin lang sa ama. Ano? Hindi ka na nakaimik dyan. Maganda siya, di ba? Muling tukso nito. Papa, paano mo namang nasabi na maganda siya sa itsura niyang yun? Ang kapal-kapal ng makeup niya, daig niya pa ang clown. Napangiti ang matanda. Hindi ka pala marunong kumilatis ng maganda eh. Naiiling na sabi nito. Ayain mo siya rito minsan, mag-dinner tayo together. Ani Alberto nang humawak sa balikat niya. Pa, hindi ba nakakahiya yun? Fashion designer ang inaplayan ng tao. Pero kung tratuhin mo siya, parang gusto mo siyang maging manugang.
Natawa ang ama niya. Pwede naman. Kung magkakagustuhan kayo, wala naman akong problema dun. Napailing na lang si Dave. Mukhang malakas talaga ang mahikang tumama sa ama niya. Dahil balak pa yata nitong gawing manugang si Ella. Habang nagbibiyahe pabalik sa kondo, nadaanan ni Dave ang hotel kung saan sinasabing tumutuloy si Ella. Kaya nagpasya siyang dumaan muna para personal na humingi ng paumanhin. Urong-sulong pa siya habang nakatayo sa labas ng silid na inuokupa ng dalaga. Hindi niya kasi alam kung paano sisimulan ang lahat. Ilang buntong hininga pa ang pinakawalan niya bago siya nagkalakas ng loob na kumatok. Hi, alanganing sabi niya. Hindi kasi siya sigurado kung si Ella na nga ba ang kaharap niya. Dahil malinis ang mukha nito. Walang itim na lipstick at walang makeup. Malayong malayo sa itsura nito noong una niya itong nakita. Hindi na niya namalayan na nakatitig na pala siya sa malaanghel na mukha ng dalaga. Yumuko si Ella bilang pagbati. Ano pong atin? Blanko ang mukhang tanong ng dalaga. Ay, yeah, yeah. Doon pa lang siya tila natauhan. Pwede ba akong tumuloy? Alanganing tanong niya. Tahimik na naglakad pabalik sa loob si Ella. Kaya napahimas pa siya sa batok bago siya sumunod. Maupo po kayo, ani Ella. Gusto ko sanang mag-sorry. Sa wakas at nasabi niya. Hindi umimik ang dalaga na nooy nakatingin lang sa lapag. Bakit hindi mo sinabi sa akin na sa next Monday pa pala ang dapat na pasok mo? Hindi niyo naman po kasi ako binigyan ng chance. Hindi tumitinging sagot ni Ella. Sorry. Mali ako dun. Medyo mahigpit kasi talaga ako pagdating sa oras. Hindi niyo naman po kailangan mag-sorry, boss. Napabuntong hininga ang binata. No, hindi ganun yun. Nagkamali ako kaya dapat lang na mag-sorry ako. Huwag niyo na po isipin yun, ayos lang po ako. Sa mga sandaling yun, ramdam ni Dave ang malamig na pagtanggap sa kanya ni Ella. Ibinilin ka nga pala sa akin ni Papa. Kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Sagot ng kumpanya ang lahat ng pangailangan mo. Salamat po, boss. Okay lang po ako. Bukas pwede ka nang lumipat sa condo. Magkatabi lang yung unit natin, pwede kitang ihatid doon kung gusto mo. Hindi na po, boss. Kaya ko na po yun. Napatango-tango si Dave. Kung ganun, mauna na ako. Aniya. Bahagya lang tumango ang dalaga. Muli niya itong sinulyapan pero hindi pa rin ito tumitingin sa kanya. Muli siyang napabuga ng hangin bago niya ito tuluyang iniwan.
Kinabukasan, inabot ni Bench kay Dave ang U S B na iniwan ni Ella. Ano to? Tanong ni Dave. Iniwan ni Ella kay Micah kahapon. Yan yata yung presentation niya, sabi ni Bench na nooy naupo na sa pwesto niya. Agad na isinuksok ni Dave sa gilid ng laptop ang U S B at saka niya pinanood ang video presentation. Bigla niyang naalala ang mga sinabi ng papa niya. Hindi ka pala marunong kumilatis ng maganda eh. Napapikit pa siya sabay na pailing, nang tila muli niyang marinig ang boses ng ama. Sa kabuuan ng presentation, nakatitig lang siya sa mukha ng dalaga, na para bang gusto niyang makita ang mukha nitong nagkukubli sa likod ng makapal na makeup. Bakit ang kapal ng makeup niya? Wala sa loob, nasabi niya. Napalingon sa kanya si Bench sabay natawa. Kaloka. Yung presentation ang pakatingnan mo, wag yung nagpe-present. There's something about her. Aniya nang sumulyap sa kaibigan. Napangiti lang si Bench sabay napailing. Can you send me her resume? Ani Dave habang nakatutok sa laptop. Sure. Agad na hinanap ni Bench ang files ni Ella at saka ipinadala sa binata. Ibang-iba talaga siya kapag walang makeup. Wala sa loob na sabi ni Dave. Agad namang napalingon sa kanya si Bench. Paano niya nagagawang itago ang mukhang to? Tama nga si Papa, maganda nga pala siya. Tuluyan nang nabighani si Dave sa malaanghel na kagandahan ni Ella. Maamo kasi ang mukha nito na bumagay sa matangos nitong ilong. Idagdag pa ang malantik nitong pilikmata na pinarisan ng bilugang mga mata. Hoy, natulala ka na riyan. Ani Bench na nooy tumayo na at lumapit sa kanya. Sabihin mo lang kung gusto mong magpa-print ng picture niya. Gagawan kita ng maraming kopya. Natatawang sabi nito. Sira ka talaga. Aniya, sabay tupi sa laptop. In fairness, magaling nga siya. Malamang. Nanalo yan ng grand prize sa isang international competition eh. Kaya nga siya nakarating sa New York. May nag-sponsor sa kanya para mag-training doon. Bakit may ganito siyang video? I mean, hindi ba dapat personal niya itong i-present? Ugali na raw niya yun, laging handa. Actually, pinadalhan niya rin ako ng copy sa email ko, just in case madelay yung flight niya. Napaawang ang labi ni Dave at napasulyap kay Ben. Mag-schedule ka ng meeting on Friday. Kailangan kong bawiin kung anong nasabi ko tungkol kay Miss Alcantara. Seryoso ang mukhang sabi ni Dave. Okay, noted.